Tara! Sa most loyal and noble city, Leganes. Para sa Pinas!
Ni-request po ang project na ito ni Mayor Junjun Jaen ng Bayan ng Leganes kay Senator Win Gatchalian noong taong 2023. And this in particular, we believe, is a project that will bring services closer to our constituencies.
Ito yung mga offices ng ating Sangguniang Bayan members kasi dati wala silang opisina. So pag pumunta yung tao, minsan nasa field sila o hindi sila masagap. But with this structure, meron silang opisina na they can cater the clients that the Leganesnons. On behalf of Mayor Junjun Jaen and the people of Leganes, madamo gid nga salamat sa imo padayon nga pagbulig kag suporta sa pumuluyo sang banwa sang Leganes.
Para sa ating mga kababayan sa Leganes, Iloilo, makakaasa kayong kaagapay ninyo ang inyong lingkod para sa tagumpay ng buong Pilipinas.